Panibagong seminar nga yung aatinan ko dito sa school ni Gerald, kaya ang aga ko na namang pumunta dito. Lahat nga ng na-elect na president sa bawat room eh may meeting nga ngayon. Pagdating ko nga dito sa may school, dito kami tinuro sa may resto bar ng Muntinlupa National High School. Pagdating nga namin dito, nag-antay pa kami kasi nga may mga meeting pa yung mga makikisali din dito mamaya. Kami nga yung mga nauna dito na nag-meeting na kahapon. Hinati nga nila sa 2 araw para hindi rin magsabay-sabay yung mga magulang na magpunta dito. Ang ganda nga ng venue ng resto bar na to ng Muntinlupa National High School. Ang sabi nga nila pinagawa daw to 4 years ago. Kasi nga kapag ka may bisita yung principal, dito nila pinapatuloy. Unti-unti na nga nagdadatingan yung mga parents kasi tapos na rin yung meeting nila sa bawat room. 50 section nga meron yung grade 11. Kaya expected din na 50 person yung a-attend din dito ng mga parents. So nandito nga lahat ng mga na-elect ng mga parents bawat room para mga makabuo na ng pinaka-general officers para sa mga parents dito sa school na to. Nakakatuwa nga yung mga parents dito kasi nung nagpakilala kami isa-isa, marami nga sa kanila eh mga nagdi-digital creator nga raw sila sa Reels. So yun na nga, napakarami na nga talaga ngayon na nagtatry na maging content creator. Kahit nga sa Facebook ko kapag ako nag scroll down, halos talaga lahat ng friends ko nagko-content creator na din sila. So yun nga, konting advice lang sa mga gustong maging content creator. I-enjoy nyo lang yung pag-upload ng video, pag-edit ng video. Huwag nyong ilagay sa isip nyo na kikita ako ng pera dito, kaya kailangan kong gawin to. Kasi kapag ka ganun yung mindset nyo, baka 5 buwan or 6 na buwan, ititigil kayo kasi nga yun yung mindset ninyo. Lalo na kapag ka walang nangyayari sa mga ginagawa ninyo. Kaya i-enjoy nyo lang yung paggagawa ng video. Kasi dito hindi natin alam kung kailan ba talaga magbo-boom yung mga video na ginagawa natin. So yun na nga, mabalik na nga tayo dito sa aking video. Nakauwi na nga ako, nagtagal din ako dun sa school ng 2 oras. Diretso na nga sana ako ng Alabang pagkagaling ko dun sa school. Yun nga lang, nagchat sa akin yung mag-aayos ng e-bike na pupunta na nga raw siya sa bahay para ayusin tong e-bike namin. Inassist na nga muna siya ni Carlos saglit. Itong nag-aayos nga ng e-bike namin na to, kaibigan to ni Irene, na kaibigan naman ni Mernel yung kapatid ko. Nag-home service nga siya kapag ka e-bike yung may problema. Pwede nga ding bumili ng battery sa kanya. Dito nga lang nga din siya sa Muntinlupa nakatira. Saglit lang din naman naayos, then nakabit na yung saksakan para makapag-charge tong e-bike na to. Maya-maya nga nagpaalam na rin yung nag-ayos. Then ako naman papunta na rin ako ng Alabang. Kasi nga ipapaayos ko tong buhok ko dahil nga dumating na si Kate, yung friend ko na nag-aayos nito galing pa ng Davao. Pagdating ko nga dito sa salon, nang meron na siyang 2 customer na nagpapareband din. Nilagyan na nga ng gamot yung buhok ko, then after nun pinatambay niya na muna ako doon kasi nga may mga customer pa rin siyang mga nakapila. Alas 2 na nga ng hapon to, wala pa nga akong tanghalian. Then binilhan nga ako ni Kate nitong pansit. May patinapay pa nga.
Sinabayan ko na nga lang nga din si Kate na kumain. Yung kapatid ko nga na si Mary Jane, pupunta rin siya dito kasi nga ay magpapaayos din siya ng buhok. Eksakto nga habang kumakain ako, dumating na nga siya. Kakapariban nga lang daw niya nung February, pero gusto niya na nga ipaulit ngayon. Ngayon nga lang nga di siya magpapariban kay Kate. After nga kumain ni Kate, nilagyan na rin siya ng gamot. Nakakatuwa nga to si Kate magriban kasi kahit sabay-sabay kaya niya talaga. Yun nga lang, pagkatapos niyang gumawa buong maghapon, talagang napakasakit daw talaga ng kamay niya. Habang nakababad nga yung mga buhok namin, doon naman siya sa kabilang customer. Gusto sana nga niyang mag-home service dun sa bahay, yun nga lang kasi tubig yung problema doon. Kaya pinapunta niya na lang ako dito sa may parlor. Ang kagandahan nga dito sa parlor na to kasi nga anytime pwede siyang gumamit. Siyempre, hati din sila nung may-ari. Dahil nga masyado nang light yung kulay ng buhok ko, dinark na rin niya yung kulay nito. Hindi na rin ako nagbago ng style ng buhok, ganun pa rin. Tinrim lang nga siya ng kaunti. Hindi rin kasi ako sanay na maigsi ang buhok kaya ayaw ko rin siya itry. Ito na nga yung final look ng buhok ko. Mahaba din yung nabawas niya kasi feeling ko talaga ang haba na rin ng buhok ko. Si Mary Jane na nga yung huli and nag-aantay na lang din ako sa kanya. Alas 7 nga kami natapos ditong dalawa ni Mary Jane. Pagkatapos nun, lumabas na kami dito sa parlor and naghanap kami ng mabibilhan ng ulam. Sa Sucat na nga muna ako uuwi ngayon. Chooks to Go na nga yung nabili ni Mary Jane. Pagka uwi nga ng bahay, kumain agad nga kami kasi nagutom din talaga siya. Dito na rin nga ako dumiretso, hindi muna ako pumasok doon kila nanay kasi sarado din yung bahay. So yun na guys, hanggang dito lang po yung ating video for today. Mag-iingat kayo palagi. God bless and babush!